Nasawi ang isang driver sa Rodriguez, Rizal matapos siya madaganan ng minamanehong van.
Ayon sa pulisya, gumulong ang van matapos makalimutan ng driver na hilahin ang handbrake nang bumaba siya para may silipin. Balita hatid ni EJ Gomez.
Dead on the spot ang 51 anyos na lalaking ito matapos madaganan ng minamaneho niyang van. Ayon sa pulisya, tinatahak ng van ang barangay Mascap sa Rodriguez, Rizal nang mangyari ang aksidente alas 2:30 ng madaling araw nitong linggo. Sakay ng van ang 13 pasahero na magkakamping sana sa Rodriguez. Habang nasa biyahe, may nadaanan daw na lubak ang van kaya't bumaba ang driver para i-check ang sasakyan.
Medyo umulan at basa yung kalsada doon sa area. At yun nga, nung paahon sila doon sa area, papuntang Mascap, ay sabi may kumalabog doon sa ilalim ng van. Tiningnan ng kanilang driver. Nakalimutan naman ng driver na mai-handbrake. So, nagtuloy-tuloy, bumulusok yung van at nakaladkad siya, nadaganan siya dahil tumaob yung tumagilid yung van.
Sinubukan pa raw ng biktima na humingi ng saklolo sa kanyang mga pasahero.
Ayon doon sa doon sa mga witness pa doon ay sumisigaw na handbrake, handbrake, handbrake. Kaya lang hindi na nataranta na rin siguro yung kasi wala yung driver. Yung pasahero nataranta na, kaya lalo silang naggiwang-giwang.
Ilan daw sa mga pasahero ang nagtamo ng minor injury. Kinailangan gumamit ng backhoe para makuha ang biktima na pumailalim sa van. Ilang oras ang inabot bago tuluyang nakuha ang bangkay at muling nadaanan ng kalsadang pinangyarihan ng aksidente. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang kaanak ng nasawi na residente ng Dasmariñas, Cavite. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inaantabayanan na kung magkano ang inaasahang big time na taas presyo sa mga produktong petrolyo at kaugnay niyan may babala ang asosasyon ng supermarket sa bansa. Ayon sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated, posibleng maramdaman ng consumer ang taas presyo sa mga bilihin kapag nagtaas din ng presyo ang mga manufacturer. Kailangan daw ng manufacturer na magtaas presyo kung magmamahal din ng bayad para sa distribution ng mga produkto. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag kaugnay rito ang Department of Trade and Industry. Samantala, magkakaroon ng fuel subsidy ang gobyerno para sa mga PUV operator at driver. Ayon sa Department of Transportation, inihahanda na ang guidelines para malaman kung sino ang mga otorisadong makatatanggap nito. Ayon naman sa ekonomistang si Emmanuel Leyco, baka maubos ang kaban ng bayan sa pamamahagi ng ayuda kung magpapatuloy ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Dapat daw magkaroon ng contingency plan ang pamahalaan.
Ilang grupo ang kumukondena sa nakaambang na big-time oil price hike ngayong pong linggo. Nagkilos-protesta sila sa Quezon City. Detalye tayo niyan sa Ulat on the Spot ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, pasado alas 9 nga ng umaga nang magtipon-tipon ang ilang grupo, kabilang na ang grupong Bayan para kundinahin ang napipintong big time oil price hike na ipapatupad ng mga kumpanya ng langis. Ayon sa Bayan, sinasamantala lang daw ng mga kapitalista ang tensyon sa Iran at West Asia para kumita ng husto, kahit na nagdudulot ito ng pagsirit ng gastos sa pamumuhay at mas mabigat na pasanin sa karaniwang mamamayan. Panawagan nila sa pamahalaan, gumawa daw sana ng mga hakbang para maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo, kabilang na ang pagsuspendi ng VAT sa langis at pagtanggal ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Dapat na rin umanong ibasura ang oil deregulation law na nagpapatunay umano na walang kapangyarihan ng gobyerno sa pagkontrol ng presyo ng langis. Ayon pa kay Mody Floranda ng Piston, sa tindi ng napipintong oil price hike, mawawalang silbi daw ang mga ibinibigay na subsidy ng gobyerno sa mga jeepney drivers. Plano din umano ng Piston na magsagawa ng sunod-sunod na kilos protesta kaugnay ng isyong ito. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Dahil sa inaasahang masamang panahon sa ilang bahagi ng bansa, suspendido ang klase sa ilang lugar. Sa Cavite, walang pasok mula preschool hanggang senior high school. Sa mga pampubliko at pribadong paaralan po yan. Nagdeklara rin ng class suspension sa lahat ng antas, mapapribado o pampublikong paaralan, sa 6 na bayan sa South Cotabato. Dahil pa rin yan sa masamang panahon, tutok lang po sa Balitanghali para sa karagdagang anunsyo ng class suspension.
Mataas muli ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila at ilang pang mga lugar ngayong pong Lunes dahil sa muling paglakas ng hanging habagat. Ayon sa PAGASA, apektado rin po ang Calabarzon, BARMM, Soccsksargen, Davao Region at mga probinsya ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ang halos buong bansa kasama ang NCR. Posible po ang heavy to intense rains na maaari magdulot ng baha o landslide. Wala pang epekto sa lagay ng panahon ang bagong bagyo na namaupo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa itong tropical storm na may international name na Sepat. May taglay na lakas ang hangin na hanggang 65 kilometers per hour. Namataan po yan ng PAGASA 2,380 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Mababa naman ang tsansa nitong pumasok sa PAR.
Kuha sa CCTV na yan sa Barangay Buaya sa Lapu-Lapu City. Makikita ang isang lalaking nasa tapat ng isang bahay. Sinusubukan niya palang pasukin ang bahay pero hindi siya nagtagumpay. Sunod na tinarget niya ang katabing bahay. Hindi na nakuha ng CCTV ang sunod na tagpo. Kwento ng nag-upload ng video, timing na nag-CR siya na makapasok ang lalaki at tinangay ang kanyang cellphone. Ayon sa pulisya, tukoy na nila ang pagkakakilanlan ng nanloob na 17 taong gulang. Siya rin daw ang nahuli cam na nanloob sa isang negosyo sa barangay Pusok kung saan tatlong cellphone ang kanyang natangay. Dagdag ng pulisya, isa siyang child in conflict with the law dahil sa dami na ng kanyang record sa pagnanakaw. Inihintay na lang daw ang pagsasampa ng reklamo laban sa suspect.
Malakas na ulan at matinding baha ang naranasan sa ilang bahagi ng Metro Manila nito pong weekend.
Ayan ang baha.
Rumaragas ang baha ang namerwisyo sa mga taga-barangay Bagong Silang, Caloocan kahapon ng hapon. Kasabayan ng malakas na buhos ng ulan, sa kuha naman ng CCTV sa Barangay Santo Domingo, Quezon City, umabot ng hanggang dibdib ang baha. Inanod pa ang ilang basura. May SUV rin po na nalubog sa baha. Baha rin ang naranasan sa ilang lugar sa Maynila, gaya sa Espanya, nalampas binti ang tubig. Kaya ang ilan sumakay ng bangka. Binaha rin po ang Manila North Cemetery.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Isang ahas ang gumulat sa ilang diving student sa Mabini, Batangas. Chris, anong nangyari?
Connie, biglang sumulpot ang isang walo-walo o sea snake habang nag-aaral sila ng free diving. Ayon sa uploader ng video na coach ng mga estudyante, laking gulat nila nang biglang pumunta sa kanilang direksyon ang walo-walo. Walang natuklaw ang ahas na hinayaan nilang makadaan. Ayon sa mga eksperto, ang walo-walo o sea snake ay kaya makapag-produce ng venom na 10 beses na mas malakas kaysa sa laso ng isang rattlesnake. Bihira lang daw ang kaso ng sea snake bites dahil hindi naman sila agresibo. Maliban na lang kung sila ay labis na magambala. Sakali namang maka-encounter ng walo-walo habang nasa dagat, sikaping makalayo ng 5 metro mula sa hayop. Kung hindi naman posible, iwasan ang path o dadaanan nito. Sugatan naman ang isang lalaking nakabarilan ng mga pulis sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Sospek ang lalaki sa pang-hold up sa Barangay Sapang. Ayon sa pulis, agad nakatawag sa kanila ang biktima kaya hinabol nila ang lalaki. Nang maabutan nila, imbes na sumuko, binaril niya ang mga pulis. Gumanti ang mga pulis at tinamaan ng lalaki sa tiyan. Isinugod siya sa ospital at ligtas na ang kalagayan ngayon. Na-recover sa kanya ang isang baril, tatlong cellphone at ang wallet na tinangay niya sa biktima. Nasa kustodiya na ng Cabanatuan City Police Station ang lalaki na sinampahan na ng mga karampatang reklamo. Wala siyang pahayag.
Arestado ang dalawang lalaking nanghablot ng cellphone ng dalawang babae sa Rodriguez, Rizal. Aminado po sila sa krimen. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Balik kulungan ang dalawang lalaking ito dahil sa reklamong robbery snatching sa Rodriguez, Rizal. Ang mga sospek na riding in tandem ng biktima raw ng dalawang babaeng call center agent maghahating gabi noong Biyernes ayon sa pulisya. Kita sa CCTV ang mga 23 anyos na biktima sa gilid ng kalsada ng Barangay San Jose habang naghihintay ng kanilang masasakyan pauwi. Hindi na nahagip ng CCTV pero sa bandang unahan lang daw ng kalsada sila nahablutan ng cellphone ng mga sospek.
Sa may Barangay San Jose Bridge. Yung snatcher ay doon sa baba. So ginapang lang niya sa pocket doon sa may gilid, no? At hinablot nga itong cellphone ng dalawang babae.
Kita ang paghabol ng mga biktima sa mga sospek. Nagsisisigaw din umano ang mga biktima na napansin ng ilang rider.
Doon sa ating pangatlong CCTV, nagkataon naman na talagang umiikot yung ating kapulisan at nakasalubong nga nitong concern na rider, at siya ang nagsabi mismo doon sa ating kapulisan na yung may robbery snatching na nangyari at nakasakay nga doon sa motor na nakasalubong nila.
Isa raw sa mga sospek ang tumalon at naaresto ng mga pulis. Ang sospek naman na nakatakas sakay ng motorsiklo naaresto sa follow-up operation. Na-recover sa mga sospek ang motorsiklo, gayon din ang ninakaw na cellphone. Aminado ang mga sospek sa krimen.
Gala-gala lang po kami.
Tapos,
Yun po, bigla na lang po ng ano. Yun.
biglang,
Nakablot po kami ng cellphone.
ano to, trip-trip lang ba, sir?
Opo. Humihingi po kami ng tawad. Yun lang po.
Sa dalawa po namin complainant, humihingi po kami ng pasensya.
Dati nang nakulong ang mga sospek dahil sa droga at nasa barangay watchlist din ayon sa pulisya. Sa Rodriguez Municipal Police Station Custodial Facility nakadetain ang mga sospek. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Alamin na natin ang latest sa sitwasyon sa repatriation ng mga Pilipino sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Kausapin natin si Philippine Ambassador to Tel Aviv, Eileen Mendiola. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang hapon, magandang tanghali, Raffy.
Apo, kumusta po yung sitwasyon dyan? Limitado pa rin po ba yung galaw ng mga tao?
Oo, tama. Dahil sa pag-atake ng US dun sa mga nuclear facilities ng Iran, binalik sa limited mobility dito sa Israel ngayon. So bawal, sarado mga trabaho, sarado yung mga opisina, mga schools, bawal mag-congregate.
Pakilarawan nga po sa amin yung mood o atmosphere dyan. Nadadagdagan pa rin po yung bilang ng mga repatriation request at kumusta yung mga Pilipino na nandyan ngayon sa Israel?
Sa ngayon yung embassy, may tala kami na 253 requests for repatriation. Ngayon dun sa 253 na yon, 50 yung sigurado na gustong magpa-repatriate. Nabalita mo na kanina, no, na may 26 kaming tinawid kahapon papuntang Jordan. So yung susunod na batch, mga 50 siguro yung itatawid namin pa Jordan din ulit.
Para sa mga gusto po magpa-repatriate, saan po sila didiretso?
Pag yung mga gusto magpa-repatriate, ang importante po mag-email sila kasi dun sa email, kailangan i-attach yung mga documents na kailangan namin, lalo na yung passport, no? So ang email address po na kung saan pwedeng ipadala yung request for repatriation ay israel@owa.gov.ph. Iulitin ko, no, israel@owa.gov.ph. Importante po ipadala nyo doon kasi ho, first come, first serve ho. So yung unang email po ninyo, yun yung importante. Yun ho yung measure namin kung pang ilan kayo dun sa listahan.
Pero meron pong mga Pilipino ron na expired na yung mga travel documents katulad ng passport. Paano po ito masusolusyonan ng embahada?
Yung mga expired po na passport, either travel document po ang i-issue namin o kaya kung pwede, kung papayagan ng DFA po, i-extend po namin for a limited period of time lang para lang makakross ng border.
Okay. Eh, may abiso na po ba yung DFA sa posibilidad na iakyat sa level 4 o mandatory repatriation yung ating mga kababayan dyan po sa Israel?
Sa ngayon kasi kaakyat pa lang ng level 3, no? So wala pang, hindi pa pinag-uusapan yan. Pero kami, on the part of the embassy, bahagi po ng alert level na system po. So pinaplano na po namin kung saan po pwedeng mag-evacuate, saan po mag-relocate, no? At saka syempre yung repatriation po, tuloy-tuloy yan.
Yung iba pong na-relocate nyo ng mga Pilipino, kasama pa rin po ba yung kanilang mga alaga at doon din sila pupunta kung nasaan yung kanilang mga kamag-anak? O katulad po ng dati na may mga hotel kayo na dinesignate para doon muna tumira yung mga Pilipino apektado nung nangyayaring sigalot dyan?
So kagaya ho nung kahapon, no, yung 32 na kababayan natin na nagtatrabaho sa nursing home, yung gobyerno po ng Israel, yung municipality mismo, nirelocate po sila sa ibang lugar kasama po nila yung mga inaalagaan nila.
Pero may mga Pilipino ho ba na kailangan nyo i-relocate din at ang embahada mismo mag-aasikaso? Kasi we understand may mga hotel po kayo inihanda, hindi ho ba, para sa mga ganitong pagkakataon?
Yun naman naka-live out, no. Meron din kaming nai-identify na shelter within the community. Kasi ho, mahirap pong dalhin sila sa ibang lugar kasi malayo sa mga trabaho nila. So nakapag-identify na po kami ng mga titirhan nila. Hotel ho, tama kayo. So we're helping them for them to get back on their feet para may time ho sila maghanap ng alternative na titirahan.
So for Ambassador, kumusta po yung usapan dyan sa diplomatic community sa Israel? Lalala po ba ang tensyon na ito? Dahil mga ballistic missile na yung pinapakawalan dyan, hindi lang mga rockets ang tumatama ngayon dyan sa Israel.
Actually, simula nung June 13, ballistic missiles na yung pinapaulan dito. Kagaya natin, kagaya ng Pilipinas, yung mga ibang embassies din, nagre-repatriate na rin ng mga umalis, lumikas mula sa Israel. So, meron ho kaming mga groups, lalo na yung mga marami hong nationals dito, na migrant workers din. So, may group chat ho kami at nagpapalitan kami ng mga best practices namin.
Okay, sana po hindi na lumala yung tensyon pero aabangan po namin yung iba pang balita manggagaling po sa inyo. Maraming salamat po sa oras na binahagi nyo sa Balitanghali at mag-ingat po kayo dyan.
Maraming salamat, Raffy.
Maraming salamat, Philippine Ambassador to Tel Aviv, Aileen Mendiola.